Magandang araw, mga bata! Handa na ba kayong makinig sa aking kwento? Ang kwentong ito ay pinamagatan kong Si Pipay. Madalas na pinupuri si Pipay ng kaniyang mga magulang dahil siya ay masipag mag-aral at matulungin sa mga gawaing bahay. Pumapasok siya ng maaga upang hindi siya mahuli sa klase. Nakikinig at aktibo rin siyang sumasali sa mga talakayan kaya nakakakuha siya ng matataas na marka. Marami rin siyang mga kaibigan sapagkat mabait siya at hindi nakikipag-away. Madalas makakuha ng tropeyo at sabitan ng medalya si Pipay dahil lagi siyang nananalo sa mga patimpalak. Iyan si Pipay, ang batang may galing na taglay.